Dito na naman tayo sa area <laughs> upang magdilig, magbunot ng damo. Uh, magabuno na rin si Mama, pati si Iglo, eh, si Jillian. Bubunot sila ng damo. Dami ng damo, oh. Bunutan natin ng damo. Bilis lumaki itong mga damo. Oh. Daming damo. May kaagaw ang mga tanim natin, kaya tanggalan natin ang damo. Ayan. Daming tumubong damo, lalaki na. May kaagaw itong mga ano natin, matanim natin. Ano? Kamatis. Naglalagay si Mama ng abono. Lagyan natin ng abono. Matanim natin. Hmm.
Ay, naawan sa amot ne. Ayun na. Ano iba? Nadi, one, two, three,
Oh, merienda na. Merienda time. Jillian, merienda time na.
Dadagdagan ko na to, kulang. Light yata yung pa, ono lemon to.
One, sige. Gusto na kanya ito, bakit
Okay niya, balilata.
Hindi, kay ano to, kay sa amin ni Glot.
na ito? Ay, sige.
Ah. Good work kay kun.
Kalimutan natin yung ano, yung tubig. <laughs> Mag soft drink na lang tayo.
Si Papa.
Ayan oh, may mabibili naman sa tindahan.
Pa, ay ma.
Oh, mama.
Ay, nagabintas.
Wala.
Ayan.
Wala yung plastic. Kay Lucho na to eh.
Ah, kuna.
Merienda po tayo.
Papa.
Pero na kay Papa oh.
Paano makata?
Na?
Mapag kami.
Ano pa dito sa ilalim ma? Hindi natin yan.
Tinapay, oh.
Hindi lang muna yan. Meron pa dun oh.
Tinapay po. Merienda po tayo.
Maraming klase yan.
Oo.
Tinapay.
Di na pintas.
Ha?
Merienda po tayo.
Ito?
Napintas ko na rin kita.
Soft drink, tinapay. Ayan. Ha? Okay na. Ito yung mga kamatis natin na, oh. Ang lalaki na. Lalaki na sila. Oh. Tapos mga bunuhan pa natin ngayon. Lalo silang lalaki. At lulusog. Ano? Hilera ng mga kamatis ito. Una namin inabunuhan. Oh. Lalaki na itong mga tanim natin, no? Oh. Ito, sili.
Kami. Oy, videoan mo kami.
Oh, may ano na to. Oh, may ano na pala to.
Ah.
Oh. Bulaklak, kamatis.
May dadaan pa kayo?
Oh, palabas na yung iba.
Ay, ikaw na tayo niya. Ay, agadi na kay ito.
Oh, palabas na yung bulaklak ng, may mga bulaklak na itong ano natin, kamatis.
Agabay kayo.
Ano? Oh.
<laughs>
Oo.
Para ito mata.
Oh, lalaki na sila.
Para makita ni Amara.
Namumulaklak na sila. Ito na yung patola, oh. Yung kauna-unahang tanim namin dito. May mga may mga bunga na siya, oh. Oh. At ito pa yung mga iba na patola natin. Oh, gumagapang na yung iba.
Hmm. Yan o. Ito pagapang na. Oh. Ilayo natin sa pader kasi mainit yung pader. Ano? Oh. Mga patola. Dilig na si mama. Ayan, nagdidilig na siya oh. At dabuno na kita. Sige. Okay. Pero nagbilis na nga ko ano. Nga dumakkel lalo na bunuan da na. Kailangan ano kumatang ti pagsugot na ma. Na. Kamatis, talong. Kasi maraming hindi tumubo. Kailangan bumili ng pangsugot, kamatis, talong. Gabi na, uwi na tayo, mama. Uwi na tayo, gabi na naman. Sa susunod na naman. Oo. Abutan na naman po talaga tayo ng ano, dilim, oh. Gabi na naman.
Naglawag na eh.
Dito po tayo sa bayan ng Paniqui. May bibilin po tayong mahalaga po sa buhay natin. Okay. Okay. Bili po tayo ng bigas. Talagang naabutan pa rin tayo ng uh, dilim po. Kahit na medyo maliwanag pa yung uwi natin mula sa ating farm. Sa daan, maabutan pa rin tayo ng uh, dilim.